Sa ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Isa namang site visit ang gagawin natin. Nandito tayo ngayon, ayan yung site. Nandito tayo ngayon sa Quezon City. At pupuntahan natin yung progress itong project na ito. No? Pinakita ko na sa inyo dati ito nung nag-groundbreaking kami. No? Pero ngayon, medyo malapit na namang i-turnover to. At itong project na ito, hindi ako ang nag-design. No? Kinontak lang ako ng owner para i-execute yung design ng kanyang architect na si Architect Lance Dolores. No? Pagkatapos, nagustuhan niya yung SRC panel. So, dinesign siya na conventional pero kinonstruct namin using SRC panels. Ano na ang progress ng project nito? Papakita ko sa inyo. At yung mga arrangement namin tungkol sa mga materials, yung owner-supplied materials, kung builder installed. Ako yung builder kasi, no? So, bigyan ko kayo ng konting background kung paano yung arrangement na yon mamaya. So, check this out.
Okay, so yun yung status ngayon niya, no? Siguro nasa ano na siya, 85% yung progress niya. So, malapit-lapit na rin siya. Ang kwento nito, meron ng design yung owner, meron na siyang architect na kinumission para mag-design sa bahay, no? And then napanood niya ako, nakita niya yung technology ng SRC panel, kaya kinontak niya ako at ginawa namin SRC panel. Lahat. Lahat yan, no? SRC panel. Maliban syempre sa roofing. And then, ang usapan namin, yung finishing na materials, tsaka yung structural sa akin, no? Tapos yung mga cabinetries, mga doors, tiles, sa kanya. No? Ang tawag doon sa arrangement na yon, owner supplied materials, builder install, no? O kaya contractor install. O, paano ba yung sistema na yon?
Okay, kapag ka sinabing owner supplied yung materials, madali lang intindihin nyo, no? Ikaw ang bibili. No? Ikaw ang magdi-deliver kay contractor or kay builder. At ang gagawin naman ni builder, i-install niya. No? So, mabayaran mo sa contractor ay yung labor na lang. At syempre, dun sa labor na yon, meron din siyang overhead dun. Meron din siyang profit dun. Pero ang kagandahan nun, ikaw yung pumili ng materyales, ikaw yung naghanap, ikaw yung bumili. Ayan. So, may control ka kung ano yung materyales na gusto mo na ikaw yung magsusupply sa contractor. Yung iba, ang ginagawa nila, sila ang nagsusupply ng mga structural materials, kaya ng bakal, no? O kaya naman, yung iba, yung mga sa finishing na items. Halimbawa, tiles, kagaya ng ginawa namin dito. Yung tiles, yung mga ginamit na bato sa kitchen, yan, nandyan na yun eh, yung quartz, nandyan na. So, binili ni owner yon, binigay lang sa akin para kami na ang mag-i-install. So, ang tawag sa arrangement na yan, owner-supplied material and contractor install. Yan. Mahaba-haba, no? Pero sabihin lang natin, owner-supplied na materials. Maganda bang merong ganon? Siyempre, yung iba, gusto nila may personal touch kung ano yung gagamiting materyales. Gusto nila, sila pipili, sila ang magpo-provide, no? Sila ang bibili. No? So, yung mga items na yon, kung may contractor ka, pag-uusapan nyo na kung ano yung mga materyales na gusto mo ikaw yung bibili at ikaw yung pipili. Pero syempre, dapat nasa standards din, no? Yung pipiliin mo dapat in accordance sa standard at sa design theme, no, ni architect. No? Syempre, si architect mo ay meron din siyang mga materyales na iniisip na ilalagay doon sa bahay. So, dapat consult mo sa architect mo kung ano yung mga gagamitin, no? Tapos ikaw na yung mag-source saan makakasulit, ano yung maganda, saan yung magandang supplier. Yan. So kapag ka na-determine mo na yung mga items na yun na kaya mo namang i-supply, di yun, no? Yun ang pag-usapan nyo ng contractor mo na yun yung mga items na ikaw na yung bibili. Kaya hindi ibig sabihin na nagpakontrata ka ng trabaho na labor and materials, ibig sabihin lahat na bibilhin ng contractor. Lahat na ay si contractor ang magsusupply. No? Pwedeng gumawa kayo ng arrangement kung ano yung mga items na ikaw ang magpo-provide. Sa ganung paraan, matitiyak mo na yung quality, no, yung ganda, yung presyo ay pasok na pasok sa gusto mo kasi ikaw bumili. Yan, no? So may pananagutan lang si contractor doon, dapat ingatan niya pag na ibigay mo na sa kanya yung material, pananagutan niya na ngayon yun, no? Kung mawala yun, babayaran niya yun. <laughs> Ganon, no? Pero kapag sa delivery, habang nasa delivery yon, kung magkaroon ng damage, hindi niya pananagutan yon, no? Pero kapag ka may bigay mo na sa kanya yung mga materyales at ikinabit yon, yan, pananagutan naman niya yon. Okay, pero syempre, kung mga electronics yan, yung mga warranty niyan sa supplier. Ganun lang yun, no? So, madaling arrangement lang siya. Simple lang siya, no? Yung essence o yung principle ng owner-supplied materials, contractor or builder install. Okay, so hanggang dyan muna ulit tayo. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At kung hindi ka pa subscribed, ini-invite kita na hit yung subscribe at yung notification bell kung gusto mo na ma-update every time na meron tayong bagong mga content dito sa channel natin. Okay, so mag-iingat po tayong lahat, ha. Nood uli sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!